Magandang gabi guys, at uh, paumaga na ano, at uh, nandito pa rin tayo ngayon sa pinaka main uh, terminal namin. Guys, uh, ako na naman ang uh, nag-champion ngayon at uh, sulong-sulo ko yung uh, pilahan at uh, naghahantay-antay po ako ng uh, pasahero. Para bagang uh, walang uh, pag, kapaguran ako guys, no. So ito guys, uh, sulong-sulo ko at uh, uh, may uh, paparating na po tayong uh, kasamahan ng mga kaidol. Siya ay si ano, si Boss Elmer. Ayan, nakita nyo guys, oh. Ayan. Dalawa na kami ngayon guys dito. Ah, intro muna tayo. So habang uh, naghahantay tayo guys ng uh, pasahero, tayo ay uh, magbablog muna, no. <coughs> Dalawa kami ni Boss Elmer na naiwan dito, kami ang champion. <laughs> Champion kami ni Boss Elmer. Parang nga may naririnig ako dito guys na radyo yata ito ng uh, poblasyon, no. At uh, ito ay uh, pakinggan natin ang uh, sasabihin. Nandito yung radyo guys, oh. Nandiyan sa loob. Ayan guys, oh. Oh. Pakinggan, pakinggan nyo guys. Ayan. Oh, ayan guys, no. Anong sabi guys? Hindi ko ano, hindi ko malaman kung anong sinasabi niyan ng radyo na yan, no. Radyo yung radyo sa barangay yan guys. Radyo sa barangay yan guys. Ayan. Oh, ayan. So ayan at uh, ah, ganda ng ano guys, ganda ng daan. So may pasahero na tayo guys na parating. At ito nga si Boss Intan, ah, paparating na. Tatlo na kami ngayon. Eh, eh guys, oh. Tatlong mga guwapito. Ayan. <laughs> Ang uh, natira. Mahina na biyahe, no? So ayan. Nag-umpisa tayo kaninang uh, mamasada guys ay uh, ten thirty na. At uh, bandang uh, tanghali, uh, bandang hapon ay uh, nakapag-agupit tayo ng uh, isang uh, uh, gupit lang at uh, ibinigay sa atin ay eighty pesos, no. So patuloy pa rin tayo sa paghahanap buhay kasi nga uh, kailangan uh, may panggastos tayo, no. Uh, tomorrow ay uh, kailangan po natin ng uh, halagang uh, two plus, two hundred plus kasi oras na naman ng araw na naman ng abilihan ng uh, gamot ng aking uh, misis guys, no. So tuloy-tuloy lang tayo sa pag-awa Y T, pati sa ating uh, pamamasada, tuloy ang uh, serbisyong uh, totoo guys, no. Ayan.
Mega mega love shoutout nga po pala kay uh, kaibigang uh, Boss Nonoy Gregorio. Ayan at uh, nanonood ng ating uh, video yan. Uh, maraming maraming salamat. So, tatlo na lang kami, no. Ayan, napakalinis na ng daan guys at uh, madaling araw na. Lapas na siguro alas dose, ano. Ayan, at happy ano na naman guys, uh, Merkulis na. Ah, kanina ay araw ng uh, Martes, ngayon ay uh, Merkulis na naman. So ayan, uh, videohan natin guys yung uh, daan, no. Ayan guys, at uh, paparating na si Eric. Uh, magiging magiging apat na kami ngayon dito. Ayan. At uh, pamaya-maya guys, pag uh, nakakuha tayo ng uh, pambiling kape, ay uh, tayo ay uh, uuwi na rin para makapag-pahinga naman. Ang aking uh, ginagawa guys ay ano, bali sa umaga, uh, nagbubukas tayo ng aking uh, barbershop sa umaga. Uh, halimbawa, nagising ako ng mga seven ng o'clock, magkakape muna at uh, mag-aantay-antay ng uh, gupit. Minsan may uh, dumarating, minsan na wala. <coughs> Excuse me po. Hindi kasi tayo guys uh, pwedeng uh, tumutok sa aking uh, barbershop kasi siyempre dito sa pamamasada mabilis ang uh, pera dito. So kunin nga pala ito guys yung aking uh, motor uh, tomorrow. At uh, tayo ay uh, magpapalit ng uh, tricycle, no. Uh, kaya uh, bu uh, tomorrow ang ating vlog ay uh, moto vlog naman, motorcycle vlog, uh, excuse me, no. So may dumarating guys na ano, na talangka. Ayan, si Daning uh, talangka guys, uh, pang ano na kami ngayon dito, pang lima na. Naiipon na. Kanina ay uh, naubusan ng tricycle. Kaso nga lang ay uh, uh, mabilis lang. Ako nga ang natira dito mag-isa eh. Pero wala pa ho nga dumating na pasahero. Medyo matagal na kasi pamadaling araw na po. Ayan. Mega mega love shoutout nga po pala sa nag-apunta sa aking uh, live, no. Thank you, thank you very much. Mega mega love shoutout uh, uh, Manoy uh, Disipulo, Disipulo at uh, Manay Agnes Ordinario, mega mega love shoutout. At sa lahat po ng uh, pumunta. Ma'am Anito Nisarom, uh, maraming maraming salamat po sa suporta. Ayan guys, no. At uh, wala pa rin uh, pasahero. Antay-antay pa rin tayo guys. Ayan. Good morning, good morning na guys. Ayan, at uh, itong uh, good morning na to ay uh, madaling araw na, no. Nagsasalita pa rin yung radyo, no. Ayan guys, oh.
Itong radyo na to guys ay kikonsyal ito. Nandito sa may uh, pwesto niya. Ayun oh. Nasa, nasa loob. Baka balak nyo guys umupa ng ano, mga stall-stall dito. Marami yung uh, bakante po. Ayan. Sa isang stall-stall na ito, halimbawa itong ganito, ganyan, ay uh, three hundred pesos ang uh, pinapaupa dito. Ayan. Sa mga mahilig uh, magnegosyo, ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan ang ano, three hundred yung ganyan, no. Ang pwesto three hundred. Maraming pwesto guys, ah, paikot ito. At uh, mayroon ding stall ng ano dito. Pwedeng uh, pagtindahan ng uh, prutas, mga saging. Ayan, at uh, ang uh, pagkakaalam ko dito guys ay uh, uh, five hundred uh, a day ang upa dito. Maluwag ito guys, no? Pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Pwedeng uh, pag-apwestuhan ng ano, uh, mga saging, kahit na anong uh, klaseng uh, prutas. So antay-antay pa rin tayo ng uh, pasahero. Ayan. Wala pa rin tayong uh, pasahero. Antay, uh, antay lang tayo guys. Minsan guys, dito nanggagaling yung uh, pasahero. Uh, galing, galing sa may hospital kasi walang uh, tricycle doon. Minsan naman dito, no. Pero kadalasan dito kasi yan ay uh, MacArthur Highway. Pagbaba ng jeep, diretso dito sa kabaan ng Haji Lazaro, no. Ayan. May naglalakad na dalawa guys. Hello counted ang uh, sabi, no, ng radyo. Malinis, no. So ayan, at uh, update ko na lang kayo pamaya-maya guys.
Ayun guys, uh, magmula dito. Ayan yung lapad na yan. Ayan oh. Maluwag ang uh, pisto na yan. Uh, five hundred a day yan, no. Uh, napakalakas ng uh, prutas dati dito. Yun ay uh, wala na ngayong umuupa, no. Ayan, ngayon mula siya dumadaan guys. So ayan, uh, dating gawi ang mga kaidol, pang-apat si Boss Elmer at uh, pangatlo ako. Ayan. Ganda ng ano guys, no. So lakad-lakad tayo dito guys sa MacArthur Highway. Ayan, at uh, may uh, paparating na naman ang uh, pasahero. Ayan. Malinis na malinis ang daan na kasi uh, madaling araw na po ang mga kaidol, no. Ayan. Update natin to guys. Wala pa rin nga pasahero guys. At uh, pangalawa na tayo sa pila. Kanina ay uh, nagkaubusan pero saglit lamang ano. Antay-antay pa rin tayo ng uh, pasahero. Lotto Outlet guys. Ayan, nandito lang sa may harap ng uh, Roberto Market.
Balita tayo mga kaidol. At uh, yun ang uh, kaganapan dito ngayon sa may uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro. Wala na pong uh, traffic at uh, dire-diretso na yung uh, sasakyan guys. Kaninang umaga ay uh, traffic po dito. Sa banda roon ay uh, matatraffic po dahil uh, stoplight, no. Ayan. Uh, pagka naka-red ay siyempre i-stop po yan, no. Sinusunod po yung ano ng uh, stoplight. Bali ano kami dito guys, lima. Limang uh, masisipag. <coughs> Ayan. Pangalawa ko sa pila. Uh, si Boss uh, Daning at si Dong Vlog at si Boss Elmer at si Intan at si Eric. Ayan. Siguro marahil guys ay hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, taga-suporta natin dyan. Uh, mega mega love shoutout po uh, Ma'am Bagyo Ablisti, uh, kaibigang uh, Kagwang uh, Channel, uh, mega mega love shoutout. Ayan. At uh, Manay Tita Vlog, uh, shoutout sa iyo. Johnny T V Vlog, uh, shoutout. At sa mga hindi ko nabanggit, ayan, at uh, mega mega love shoutout po, no. Ayan. Bye-bye na po mga kaidol. Uh, magandang umaga po. Ayan. Good morning at happy uh, Miyerkules na. Bye-bye.